Kita mo yung mga ano, nagutom na naman. <laughs> Mga gutom. Hinayaan sa binabayaan sa kusina. Ayan. Ako mamaya na, nagawa ako ng sarili kong Mickey. Gagawa ako, gumawa ako ng dumplings. Kaya ako magluluto ng aking dumplings. Dumpling. Ayan oh guys. Ito yung dumplings ko. Pinakulo ko muna. Homemade ko to oh. Mickey.
Kanino ba yung pagkain?
Uy, ano sa ano?
Galing?
Sa inyo. Tanda, ay alam daw dyan.
Sorry daw, kay nangutot daw siya. Kay di. Nangutot daw siya. Sabi niya.
Ha?
Nangutot daw? Oo. Sabi niya. Okay, thank you.
Nilabas na nila yung SALN ni Sarah. Wala naman, mababa lang. Million, 88 million lang.
Alin?
SALN.
Ano salin?
Yung ano nila, yung mga perang hawak nila sa ano nila. Sa,
Makuha ka sa mata.
Gabi na, mayroon pa rin ano, langaw.
Eh, ano yun? Nagpupuya.
Usin mo kayo talaga.
Kain guys.
Ay,
Pwede ako.
Hmm?
Pwede pa ako.
Yung mga ano, itim. Hindi pa sila kumain.
Ayan. Ano?
Tinapay, oh.
Hindi pa. Kain ako dumpling.
Okay.
Marami naman sa doon.
Alibyuhan ko to ang kuhan, palupok-lupok nila nga. Para konfiti.
Ito kita mo yung cake na ang nag-birthday na bata. Oh. Ganito lang kalaki.
Ate Prissy, Ate Ni, Ate Ni. Nanagid, nanagid.
Yummy, bye-bye. Maingay.
Marami pala yung ano ko, ganito, oh.
Kwarto na kainan, di na sila natatapos sa kakakain.
Luto ka ng luto. Tapos
Ah. Pupunta muna ako doon sa ano.
Sabi nga sa inyo, magdala kayo ng lulutuin, baka lang ang aking cook.
Tutok-tutok mo sa kanya.
Yung cook natin masipag naman.
At ako'y magluluto.
Yung Sprite natin.
Sinabi mo ha.
Sabi mo yung Coke juice eh. Yung Sprite.
Ay, sila pala sila suma ito ha.
Ha? Sprite?
Ulagyan mo ah.
Yung sa inyo. Kasya lang yung sa inyo na.
Hagtiti hadi. Oh, ngayon yung tingog na ha. Hagtiti hadi.
Nag-day off na ako.
Hagtiti daw. Sige.
Kaya pala naka-uwi na, no, si Vivian.
Sarap sa ano.
Nakita ko kasi doon sa TikTok. Si Vivian pala nasa uwi, nag-uwi na.
Yung kasing ganda mo.
Kailan ang balik mo? Nauna pa sa iyo eh. Nauna pa sa iyo si Vivian.
Okay, ha?
Kain tayo na.
Nawa na si Noe.
Ano pangalan niyan?
Ha?
Kailan na si Vivian?
Chow Fan.
Nasa Pilipinas na.
Chow Fan.
Kailan pa?
Nakita ko ngang nagtitiktok.
Chow Tutong.
Kailan na uwi si ano? Ha? Kailan na uwi si Vivian?
Dito kami sa ano, sa bukid.
Kailan Sa una uwi, di po.
Talaga sa Ano
Sabi ko kailan na uwi si Vivian, sabi niya sa December.
Babalik dito December. Nasa Pilipinas na nga.
Pag kinakausap mo para siya walang ano.
Ay, pukin mo. Gulat ako.
Ah!
Kuha ka muna ng butang may. Lagyan mo sa siniya yung hindi pare.
Sino makingi?
Ikaw ka lang. Kanina ka pa, Jo. Hindi ka nagsasawa sa ano mukha namin. Jo.
Pinag-utusan lang po ako.
Ako may chili flakes na oil chip.
Mamaya ako mamumulot pag may kasama, pag ako lang ba?
Wala kayo dyan.
Mamumulot ng ano?
Basura doon.
Ah.
Imagine ka na pala.
Ano ba laman yan?
Yung nag-birthday tulog.
Jen,
Paano, yaya? Hindi mo pinatulog ata ng hapon.
Anong laman yan?
Dapat pinatulog kasi may ano.
Oo, diyan ang nag-birthday ah.
Tulog!
Sino yung hinahabol ni Sumi?
Ha?
Sino yung kinakarga ni Sumi?
Tulog na doon! Itsura ng nanay mo.
Nang-imbestiga ka.
Ano yan?
Eh, kasi sabi niya, hinahabol ni Sumi doon.
Baka may maglabas na KD.
Nandun mga tulog.
Marami yan. Yan, madami ang KD.
Baka may maglabas na KD.
Ano yan? Back red? Bag red?
Wala nang kidi.
Walang KD.
Ay, andito okay din.
Pills lang. Ay,
Ano sa'yo? Ano ang KD?
Uy,
mahina investigasyon.
Gagawin ni President na short ka ni. Ina mo.
4 minutes daw eh. Ito si Ate Maricel.
Sabi sa iyo.
Ay, sorry.
Tama tinago na. Wala na.
Binigyan lang ni Baba.
Ano yan?
Oo.
Ito ba't hindi nyo ginagalaw? Oh? Masarap yung tutong.
Yan mo.
Mas masarap kung utong.
Ano yan? Peanut butter. Abutin ba talaga ng 4 minutes to?
Ah, mahal pa naman ang mga pautang ngayon dito. No, mahal ang pautang nila dito.
Na.
Mga pautang pa.
Pera? Pautang.
Umutang na lang ako.
Hmm.
Bagay, mura na naman ang tubo. Hindi man siya pinatungan ng gusto. Nahiya siguro.